Balita naman sa lalawigan, nakataas ngayon ang state of emergency sa bayan ng Mamasapano sa Maguindanao del Sur dahil sa kabi-kabilang bakbakan ng mga teroristang grupo at puwersa ng gobyerno. Nitong Mayo lang, dalawang grupo ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F ang naglaban dahil sa umano'y away sa lupa. Nauna nang nagsagupa ng grupo at Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa mga pulis at sundalo matapos umanong tambangan ng B I F F ang sasakyan ng mga pulis noong April two. Aabot sa higit isang libong pamilya sa Mamasapano ang apektado ng mga bakbakan. Palalakasin naman ang seguridad sa mga apektadong barangay doon. Aabot sa tatlong daan at tatlumpung milyong pisong halaga ng marijuana ang sinira ng mga otoridad sa lalawigan ng Benguet. Ito raw ang bunga ng kanilang dalawang araw na operasyon. Sampung marijuana plantations ang nadiskubre ng mga operatiba sa lugar. Mahigit isang libong tanim na marijuana at mga pinatuyong bloke ang kanilang nasamsam. Sa kabila nito, patuloy pa ring tinutugis ng mga pulis kung sino ang nasa likod ng nasabing plantasyon. Apat naman ang patay habang uh, nagte-treasure hunting sa isang tunnel sa Bambang, Nueva Vizcaya. Mas malalim o nasa malalim na bahagi ng tunnel ang tatlong lalaki nang matrap. Rumesponde ang kagawad na si Marlon Orden pero hindi rin ito nakalabas. Dito na sumaklolo ang iba pang residente. Patay na nang ilabas ang mga natrap. Ayon sa mga otoridad, nasawi ang mga biktima dahil sa methane gas poisoning. Madalas na mayroong methane gas sa mga underground area katulad ng mga kuweba at ng minahan. Delikadong makalanghap nito dahil nagdudulot ito ng suffocation. Sa Talisay, Cebu, mga kapatid, arestadong tatlong puganteng Korean na matagal nang wanted sa Korea. Ayon sa Interpol, mga high-tech na magnanakaw ang tatlong suspect. Gamit ang mga G P S tracker, inaalam nila ang bahay ng kanilang mga target. Kapag natukoy na, papasukin nila ang mansyon ng mga target at saka naman magkakabit ng mga camera at microphone. Ito'y para malaman kung paano mabubuksan ang vault ng mayayaman nilang target. Isa sa mga kasamahan nilang nahuli sa Korea bago tumakas ang tatlo sa Pilipinas. Pero dahil nasa Interpol Red Notice List ang tatlo, mabilis silang natunton ng mga pulis. Nang dahil naman sa selos, mga kapatid, nagkarambula ng mga bumisita sa isang food park sa barangay Bulacao, Cebu City. Unang nag-ugat ang gulo sa away ng dalawang lalaki. Matapos nga nilang magkasuntukan, dito na sumaklolo ang kani-kanilang mga kasamahan.
Natigil lamang ang gulo nang pumagitna ng mga gwardya ng nasabing food park. Base sa pakikipag-usap ng mga tauhan ng barangay o ng barangay sa mga sangkot, selos nga ang pinagmula ng away ng mga lalaki. Ayon naman sa kasintahan ng isa sa mga sangkot sa rambol, binastos sila ng kaaway at dito na nga nag-ugat ang gulo. Sa huli, nagkasundo na lamang ang dalawang panig.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.